Hi everyone! So, welcome to my vlog. So, uh, mag-demo tayo. Char. So, ito yung nabili kong uh, sewing machine. So, mag-start tayo. So, una-una, so isaksak natin. Pangalawa, dito, i itong ano niya, itong foot bitaw, yung ganun niya. Ngayon ko kung tawag. So, isaksak natin siya dito. Dito, hindi ko alam kung sa gilid. Kita ba? Saksak natin. And then, i-start natin dito. Oh, sa, oh, yan. Iilaw na siya. So, unang-una, so, meron tayong, uh, ito lang guys, yung available ko na thread. So, ito yung malaki. So, okay, pwede rin kung anong thread mayroon kayo. So, ilagay natin dito. Ilagay natin. Wait lang ha. Yan muna natin. Tapos, kita ba guys? Para, ano natin ito. Lagyan natin ito ng uh, thread. So, ipasok natin dito sa sa may butas. Yan, may butas. Balik natin. Ay, nag... Wait lang guys. Yan. Pumasok na. So, ilagay natin. Pwede rin siya i, i, ganon. Wait lang. I, ganon siya. Pwede rin siya diretso dito. Tapos, ilagay natin dito. Uh, i-push mo lang. Tapos, i-push mo doon pabanda para mag, mag, mag-lock siya. Hmm. And then, para ano siya, wait lang. First time ko rin guys, pero naano ko to. Yan.
So, tingnan nyo dito guys ha, kasi minsan pag nag, ano siya, nag, pag ginaganon mo siya, pupunta yung ikot niya dun sa baba. So, ibalik natin. So, yan, o, diba? Hmm. So, ang gawin nyo is, um, wait lang. Minsan kasi kung ano ang, uh, paano, paano, paano pag-ikot, ganun. Ganito lang. Eh, wait lang ha, kasi nakalimutan ko na naman. So, dito siya ha, ipaano mo, be? I-up mo siya, i-up mo siya guys. Para, para, ay, saan ba yun? Ay, hindi siya umano. Kalimutan ko. Paano ba? Wait lang. Hindi siya. Pa. Wait lang na ano.
The worst part about doing Seventh Heaven is a little bit of a Groundhog Day aspect to doing a show like Seventh Heaven, because, you know, we're in the, here we are in the kitchen again. Here we are in the living room again. They were ready for the next opportunity in the next stage in their life.
Eto, i-ganon mo siya.
We were having fun, so why, why stop now? That's sort of tough to have that.
Tapos, ganyan.
When I left the show, I
Ganyan.
I felt a strong connection to the people that I work with.
Tapos,
It was, in a very real sense, uh, the end of an era. But it really has been everything that I was something that families are almost like, you know, letting my kids watch. I'm the mother of a sixteen-year-old son, and when he was in preschool, it was really easy to find things that I was okay with him watching. Once they get to be about eight, nine years old,
so, anuhin nyo guys kasi pag, pag
that is clean and wholesome.
ikot kasi dito, ganyan.
Thanks.
Ilagay nyo, tapos, anuhin nyo yung,
Network in the shows, M H S T
oh, yan. Wait lang.
So
Kasi, na ano din ako dito eh, yung nahirapan ako paano mag,
That that the world sees that you are
ang ginawa ko,
Seventh Heaven went on for eleven seasons, and the final show had an audience of nine million people who were sorry to see
Yan. Sa taas, ha. Wait lang. Saan bang ano ikot ito? Ay, sorry kasi hindi siya pala na ano na lock.
It's the longest running family show in history.
So, ipataas natin siya para, para,
The on Seventh Heaven really set the standard in my mind and the standard work set showed Eli.
para, diba? Tumaas na siya.
I look back on
Pumunta na siya dito. Ipataas natin para pumunta yung, ano, wait lang.
there was only a couple people that I can look back on and say, they taught us
Okay. I-ano natin, push na natin kasi, hmm.
Stephen and writer.
Yan. Hanggang sa mapuno siya, guys. Eh.
Collins, David Dad, he was in Revolutions, J J Abrams' T V show.
Ayan, pag naganyan na siya, ayan ang umikot, meaning puno na yan, pwede na siya natin i, ano, tanggalin. Yan. Tapos, pagtanggal, i-push mo lang dito pa backward din tanggalin.
After Seventh Heaven to do a big, big job and they said, we wanted to interview you on the
Yan. May ganun kasi siya, oh. Pwede kaya to. Ko lang alam.
I don't have the slightest clue.
So,
When you said bombshell, I'm assuming you mean something
sagabal kasi ito siya, guys, oh. So, kailangan i-ano mo talaga siya. I-ganon para hindi siya makuha sa
Every living people.
mm.
Oh my God, my heart hit the floor. How could something like that happen?
Mm.
And within
And then, pagkatapos, itry natin to guys, pero hindi dapat to ha. Basta, anuhin mo lang siya na hindi magkaganito.
the first thing said, did you hear?
Hmm.
And I said, hear what?
So, next, itong gawin natin. Tapos, ilipat natin dito, lagay.
Love in in a therapy session with his wife.
Tapos, dito, dito.
The audience the film just two years
Tapos,
It's, it's clear that it was
Mm. I-up natin para, i-ano muna natin para maluwag. Yan. Isabit natin dito.
at this point.
I-adjust nyo lang dito sa gilid kung, kung hindi nyo ma, ma, but, hindi mo siya maganito. I-adjust mo lang ha. Tapos, tapos ganyan.
You know, if, if you had an election.
Tapos, dito, ipasok dito sa may butas, oh.
In nineteen seventy-three, this child was ten years old. Stephen was he was living in New York at the time.
Yan. Yan, sa may butas.
At first, I was seriously buzzed the door, but I wasn't putting it with my
Tapos, iakyat natin siya para maano, ma, ipasok natin siya dito.
I was feisty fuzz. Is giving you know, saying some things. My experience coming from a place where I was put in the same position and I didn't do anything.
How did you talk to her? Those kinds of things?
The exposure happened a couple of times.
A couple of times with a ten-year-old. Okay.
Well, um, she was arrested.
So, napasok na siya. So, i, uh, tawag nito.
Over.
Hilain mo lang siya. And then, dito sa may gilid, i-up mo siya para pupunta siya dito. Mm. So, maglagay na naman tayo sa bobbin niya. Di ko lang alam sure ha guys kung papasok ba to, pwede ba to.
He was a little irritated.
Try natin guys.
Tell
At least, kahit na ano, kung magkamali tayo, diba? Kung okay lang ba to or hindi.
And
Kasi hindi, dapat hindi siya nakaganito o dapat plain lang siya.
And she goes,
So, andito na eh.
that she
Hmm. Tanggalin lang natin dito.
and then Stephen goes
So, nandito yung mga mga gamit niya, oh. Hmm, dito nakalagay yung mga free niya. Hmm.
Even though it was being I knew that it was my name.
And then, ay, ito pala guys, dito yan, oh.
And this is
Tapos, buksan natin.
oh, so disgusting.
Ito yung bukas pala dito, ganyan. Ang gawin mo pala guys,
And that was so
diba dito yan, dito yan, wait lang ha.
I wanted to own the farm. But what was even worse, what the gut punch on that was, was finally hearing that there wasn't just
Be, makita ba?
So sad, but there's a there's a, a thirty He admits to perpetrating against
So, dito, dapat naka-ano siya dito. Um, meron siyang, wait lang. Nakaganon kasi yan. Una, ganyan siya. So, iganon mo siya. Tapos, paano pagtanggal? Ganito lang gawin mo. Oh. Dito, i-ano mo, ihilain mo to. Dito, oh, i-open mo siya. Tapos, hilain mo siya. Tanggal na siya. So, ang paglagay naman, guys, ito na, ano ako na, tawag nito, nahirapan ako dito.
the way this was recorded and the fact that it was released.
Pag, tawag nito, nahirapan ako dito pag
It's a terrible thing.
kuha ng, pagkuha. Ganito ang gawin mo, guys, oh. Sige lang, anuhin lang natin hanggang ma-achieve natin. Lagay, ipasok mo. Diba mayroong butas ay sa gilid. Mm, hila, ganyanin mo. Tapos, ganyan. Hila na yan eh. Kung mahila siya, okay yan. Tapos, ganito mo.
Knowing that he had admitted
Mm. Ano lang to siya, guys. Walang,
one in particular.
tawag ito, walang proper talaga. Kasi, depende yan kung paano kukunin. O, ganun mo. Tapos, pag, pag pasok mo naman ganito, i-open mo to. Tapos, i ganun mo, i-hold mo dito para hindi siya galaw.
Listening to the recording,
I, i-ano mo talaga dun sa, i-point mo sa may, ano niya, stopan. So, ganito na siya, guys. Para makuha mo tong dito, um, kailangan ganitong gawin natin. So, ibaba natin siya dito. Tapos,
In the recording,
yan. I-try natin, ha. Yan. I-push natin dito sa gilid para makuha natin tong ito. Nahirapan ako nito. Wait lang.
And
Minsan kasi uungot siya eh. Oh, meron na. Yan. Yan. Oh, yan. Anuhin mo siya, guys. Yan. Ito, oh.
The same victim made a police report to the N Y P D.
Wait lang.
During the ten-year-old
Dapat pala naka-up siya guys. Ito, ito, ito. Naka-up siya para mak- makita mo siya na nakaangat. So, ganun. Kita nyo guys. Ayan. Umangat na yung dito niya. So, tat kunin mo siya. Hilain mo, ganun. So, pwede ka na mag, ano, mag, mag, man, ah, magtahi. Blah, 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 blah.
Opened up a case against
Linisin lang natin guys kasi madumi siya. Nagamit ko na to siya guys. Tapos inulit ko na lang kasi kasi nag-ano ako eh. Nagpalit ako. So madumi. Ito yung panlinis niya oh. Ito panlinis. Hmm. So pwede na tayo manahi guys. So pwede naman pala yung ganun guys. Basta yung pag-ikot lang is mag, okay yung pag-ikot, uh, paghila mo. Walang nakaharang. So i-close na natin. Tapos pagbalik. Yan.
We could
So, i-try natin ha. Wait, saan ba ito?
Because
Wait lang guys ha. Kinuha ko lang yung...
Happened, I heard the reporting. The very next morning, I called the Los Angeles Police Department because I knew that they had.
So, may tela ako dito guys.
And when I called, I said, about
So, ito, uh, example to ha. I-ganon mo siya.
gave them my name and said, hey,
Tapos, kung manahi ka na, i-down mo dito.
the apartment.
Tapos, dito, ibaba mo. So, dito, ganunin mo, ganyan.
Immediately, right? Los Angeles sent a detective to come talk to me to take a full statement, and the police department sent two detectives.
I-down mo. I-down. Mm. Tapos, uh, dito ka mamili kung anong gusto mo. Uh, street ba?
From the B B
Yung, dyan yung mga, iikot mo lang siya guys kung saan ang gusto mo ha, na, na, what, anong tawag dito?
The
Mga ganyan, mga symbol. Kung ganyan ang gusto mo, ganitong, ay, ganyan, ganyan, ba tayo? Ganyan, maybe, wait lang. Ganyan, oh, yan, ganyan, gusto mo, ganyan. So, dito tayo.
Hear much about those young works, but
So, kayo nang bahala guys ha. Tapos,
Seventh Heaven was off the air for Well, I mean, a lot, a lot of networks that
i-ganon na natin. So, manahi na tayo. One.
He's a figurehead.
Ang lock guys, ito lock guys, oh. Kung gusto niyo i-lock, i-ganon nyo lang. Ganyan. Aatras yan siya papunta dun eh. So, patahi ka, tas lock. Oh, yun. Pagtanggal naman guys, ganito ang gawin nyo. I-up mo siya. So, i-up na yan. Tapos, para mahila mo siya, i-adjust mo dito sa gilid. Mm, ikaw na magbahala. Mm. Oh, tapos, pwede mo na siya uh, putulin. Tip ko lang guys ha. Okay na yan. Ang ito, habain mo lang siyang ganun kasi minsan kasi napuputol. Siguro kung baka madali maputol ba? Madali maputol. Siguro kung yung thread nyo is ano, ah, uh, marup, ay, ma, ano na siya, madaling matanggal, anong tawag dun?
Put himself.
Basta ganun. <laughs> Oh.
So this is all.
Maano na ba yung madali na ma, ganun, matanggal. Mm-mm. Sa Bisaya pa gabok. Kung gabok, so dali rin siya makuan, matanggal, makuan, ma, saan siya? Ma, maputol. Madali siyang maputol. So, ganun mo siya guys. So, ayun na guys. Thank you for watching.
Well,